Ang hangarin ko lang po ay babigyan po kayo ng pang-almusal, no?
Ay, salamat.
Opo. Magkano po ba isang piraso ng iniinom nyo?
Laking ba? Dose.
dose. O, bibigyan ko po kayo ng ano, pang ilang araw.
Ay, salamat, kuya.
Ayan. Isang magandang araw sa ating mga kababayan. Uh, ito na naman po si Chef G. Nag-iikot, naghahanap ng mga taong uh, mabibigyan natin ng hopya. Pampag-good vibes lang mga kabayan. Mamimigay tayo ng hopya sa kalsada. Sa mga taong pagala-gala, bibigyan natin ng pangalmusal. Tay! Tay! Pangalmusal! Ayan, saan po patungo natin? Oh, sige po, ingat po. Ayan mga kabayan, uh, mayroon tayong isang nadaan ng isang, hindi ko po alam kung taong grasa o ano, basta si tatay medyo may edad na mga kabayan. Kaya binigyan natin ng isang box ng hopya para may pang-almusal. Yun lang po. At sana makakita pa tayo sa kalsada habang nag-iikot-ikot tayo, eh mabigyan po natin. Anong ginagawa nyo? Mga kabadyaw? Hindi kayo, hindi kayo. Oh, mga almusal nyo.
Oh, salamat.
Ingat kayo sa kalye, ha?
Salamat po.
Oh, sige na, sige na. Oh, sige, sige. Ayan mga kabayan, uh, may nabigyan na naman tayong isang pag pag-alagala sa lansangan. Si tatay parang may kapansanan, kaya binigyan natin ng pang-almusal. So mga yun lang mga kabayan, patuloy pa tayong nag-iikot at para magbigay ng good vibes sa umaga. Salamat po.
Hingi naman po barya, pangbayan.
Mag Magandang umaga po. Anong ginagawa niyo? Bibigyan ko po kayo ng ano, pang-almusal na.
Sige po. Salamat po.
Ayan, yan. Gutom na yung bata, pakainin mo na, na. Sige po.
Thank you po.
Mga kabayan, tingnan nyo naman. Mag-ina, anak niyo po. Lagi po kayo dito.
Araw-araw po.
May asawa po kayo?
Meron po.
Anong trabaho ng asawa?
Nagtitinda lang din po ng pasada.
Saan? Kawawa yung bata, sinasama niyo pa sa pag, ano, sinasama niyo pa araw-araw yung bata.
Pa?
Na, wala bang mapag-iwanan?
Opo, wala pong magbabantay po.
Maghapon nang sa kalye siya.
Kaya po dito lang po kami umaasa po pinipinano ko tayo mga
Ilang taon na po kayo?
nineteen po.
nineteen. So mga kabayan, nineteen years old, nasa kalye po siya, namamalimos. Tsaka laging kasama po yung anak, maghapon po. Ayan, kawawa naman po sila. Kaya binigyan ng inyong lingkod ng isang box na hopya. Para, ay, ito, may isa pa dito sa kanan. Ay, sa kaliwa. O, bigyan din natin. O. Ayan. O, sige na, ingat kayo ha.
Salamat po.
Ayan mga kabayan. Uh, so, magpapatuloy po ang inyong lingkod, Chef G, sa paghahanap ng mga taong pagala-gala sa kalye.
Naputol.
At bibigyan natin ng konting uh,
Naputol.
pangalmusal. May nadaanan tayo. Uh, mga ngalakal. Uh, tulog. Try natin gisingin mga kabayan. Tay! Tay! Ano po ginagawa nyo? Nangangalakal kayo? Okay lang po ba may video ako? Oh, bakit po dyan pa kayo natutulog?
Dito lang po nagpapahinga, kakatapos lang po magluto.
Nangalakal?
Tapos mamaya-maya, naalis din po.
Oo. So, yun po ang ano nyo, pangangalakal. Ito po, bibigyan ko po kayo ng pangalmusal.
Ah, sorry po.
Thank you po.
Oo.
Salamat po.
Sana po, dumami yung kalakal ninyo, no? Ingat po kayo sa pangangalakal, no?
Thank you po.
O, sige po.
Kayo rin po.
Okay.
Salamat po.
So, mga kabayan, may nabigyan na naman po tayo ng isang box ng hopya at uh, pampa-good vibes lang po sa umaga natin. Ito po si Chef G at patuloy akong naghahanap.
Thank you po, boss.
Uh, at mabigyan man lang sila at maabutan ng konting uh, pagkain o pang tawid gutom. Nadaanan tayo, uh, nangangalakal. So, tingnan natin kung anong mabigyan man lang. Mabigyan man lang ng ano, almusal. Asan na siya? Ayan, sa likuran natin. Yan na. Ayan mga kabayan. Oh. Hintayin natin mga kabayan. Uh, mabigyan man lang ng isang box na kopya. Anong ano niya? Nangangalakal ba siya? Patigilin mo nga yun.
Tay, pwede po kayo makausap?
Tay, magandang umaga. Oh, may bibigay lang po ako sa inyo. Pakalmusal. Yan. Ano lang tay, nangangalakal kaya? Oh, sige po, ingat po kayo sa pangangalakal ha.
Ano po?
Nag-iikot lang po ako para mabigyan ng almusal yung mga ka kagaya po ninyo sa kalsada. Na sa alam kong pagod na po kayo sa paglalakad, eh baka hindi pa po kayo nag-aalmusal. Sige po. Pasensya na po sa istorbo.
Salamat po.
Opo.
Okay lang po. Ah, ano, nag, ganito nag, ano, hanap buhay, namimili.
Oo.
Kung may mabibili, pag wala, di ba?
Eh, ang, ang hangarin ko lang po, eh, mabag, mabigyan po kayo ng pang-almusal.
Maraming pong salamat.
Oo, kaya po ako nagbibideo para po, alimbawa, may makita kayo, eh, may mag-message sa akin, eh, baka matulungan po kayo, di ba?
Opo, maraming pong salamat.
Para mapakalat natin, na.
Ingat, ingat din po.
Sige po mga kabayan, mayroon po tayong nabigyang isang nangangalakal na isang box na ano, pang-almusal man lang nila.
Opo.
Dahil alam po natin na pagod na po yung mga yan, eh baka hindi pa po nag-aalmusal ang mga yan. Yun lang po mga kabayan, at uh, sana patuloy po kayong sumubaybay at sana po eh, share po natin ang channel natin, Chef G po, at uh, sana patuloy po tayong sumuporta. Mga kabayan, meron pa, may nadadaanan pa ho tayo isang mga ngalakal. Naka pedicab po siya. Pwede ba tumigil dito?
Dito lang po sa dulo.
Tay! Tinawag natin kabayan, sana lumapit.
Ayun, lalapit po.
Lalapit? Ayan, tingnan natin. Ayun, luma mga kabayan, lumapit. Oh. Tayo natin mga kabayan. So, tingnan natin kung anong kalagayan ni tatay para mabigyan man lang ng ano, konting uh, pang-almusal. So, ganun lang po ang ginagawa ni Kuya, ni Chef G.
Ayan na po, kuya.
Tay, kumusta po kayo?
Buti naman.
Tay, nag-iikot po ako para maghanap ng mga katulad nyo, para mabigyan man lang po kayo ng pang-almusal.
Ay, sige po pala.
Sige po, bibigyan ko po kayo ng isang box na hopya. Okay lang po ba na may video po ako?
Yan po.
Wala naman po kasi para ipakalat natin na paano man ninyo may mag-message po sa inyo para matulungan po kayo. Ano po yung dala ninyo?
Reseta, pabili ng gamot.
Resita. So ito mga kabayan, may dala-dalang resita si tatay para sa uh, pain reliever, ten capsules.
Ano, pambili ng gamot.
Uh, nabili nyo na po ba ito?
Hindi pa.
Hindi pa. Dumulo, dumudulog po ba kayo sa L G U? Sa mga charity institution?
Hindi ko po alam yun. Hindi ko po alam.
Tay, kasi wala naman po tayong sponsor at ano, ang hangarin ko lang po ay babigyan po kayo ng pang-almusal, no?
Ay, salamat.
Opo. Magkano po ba isang piraso ng iniinom nyo?
Laking bag. Dose.
dose. O bibigyan ko po kayo ng ano, pang ilang araw.
Ay, salamat, kuya.
Ayan. Pang ilang araw na gamot nyo po, no? Pero subukan po ninyong lumapit sa L G U. Senior naman po kayo. Ilang taon na po kayo, tay?
Seventy.
seventy. May nakukuha na po ba kayo sa pensyon nyo? May pensyon po po?
Wala pa.
Wala. Dapat po lakarin po ninyo yung pensyon nyo sa L G U o national. Para po buwan-buwan may pensyon po kayo.
Yeah. Kabibigay ko ng requirement.
May mga anak po kayo.
Meron.
O sila po ang utusan yung mag-asikaso po, no? Tay, ingat po kayo sa pangangalakal, no?
Maraming salamat.
O, sige po. Ito mga kabayan, eh, nabigyan natin si tatay ng isang box ng hopya at uh, konting pera para man lang maibsan yung pain, yung pain na nararamdaman niya, eh makakasapat na po yun pang sampung araw po yung binigay natin. So, yun lang po. At sana patuloy po tayong sumubaybay.
Maraming salamat.
Chef J po.